Kapag alam mo ang paggamit ng hybrid vigor sa iyong pagpapalahi, eh magkakaroon ka talaga ng malaking advantage sa iyong mga makakatapat.
Magandang araw sa inyo mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Gusto kong pasalamatan lahat ng ating subscribers, pati na rin ang ating mga loyal na supporters. Mabuhay kayong lahat. Sa video ito, isang topic na naman nating tatalakayin. Pero bago yan, kung ngayon ka pa lang o bago ka pa lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na to at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga gagawin nating videos.
So, ang tanong sa atin ng ating follower na si Brian Meneses ay ganito. Sir Bob, madalas ko marinig at mabasa ang hybrid vigor sa mga forums at mga videos pero di masyadong malinaw ang eksaktong ibig sabihin nito. Pwede mo po bang mapaliwanag ng mas madali ko itong maiintindihan? Pwede naman, so sasagutin ko yan base lang sa aking nalalaman at sa aking sariling opinion. At para naman doon sa mga magagaling na masyado ay hindi na po angkop ang video na to para sa inyo. Sa pagpapalahi at pagpapalaki ng mga manok, ang hybrid vigor ay kilala rin sa tawag na heterosis. At ito ay ang kaganapan o pangyayari kung saan ang mga anak ng dalawang magkaibang lahi o linyada ay nagpapakita ng mga katangian na mas higit pa kaysa sa pareho nilang mga magulang. Kumbaga, nagkakaroon ng pagsasanib ng mga pinakamahuhusay na abilidad sa mga anak dahil sa pagpapasa ng mga ito galing sa kanilang mga magulang. Lumalabas din na ang mga anak ng mga may hybrid vigor ay mas malalakas at matataas ang resistensya laban sa iba't ibang mga karamdaman. Lumalabas din sila na mas malalaki at magaganda ang mga balangkas ng buto. Ang hybrid vigor ay nangyayari kapag tayo ay nagko-cross ng magkaibang linyada. Upang mas lalong maunawaan mo ang hybrid vigor, isipin mo na meron kang dalawang magkaibang lahi o linyada ng manok na pagpaparisin mo. Tawagin na lang natin na ang tandang ay ang lahi A at ang inahin naman ay ang lahi B. At ipagpalagay natin na ang lahi A ay maaaring kilala sa kanyang lakas at katatagan. Samantalang ang lahi B ay kilala naman sa kanyang bilis at galing sa paggalaw.
Kapag ka pinagsama mo ang lahi A at ang lahi B, ang mga resultang anak ay maaaring mamana ang pinaghalong mga katangian mula sa parehong mga magulang. Ang pagkakaroon ng pinaghalong mga katangian ay maaaring magbunga ng ilang kahangahangang benepisyo. Halimbawa, maaari ka makapagpalabas ng hindi lamang malalakas at matatatag, kung hindi mabibilis din at mahuhusay din sa paggalaw. Ang mga ganitong kombinasyon ng mga katangian ay kadalasan nagpapataas ng tsansa ng tagumpay para sa mga paligsahan dahil sa kanilang mga pinaigting at karagdagang mga abilidad. Pero bakit nga ba ito nangyayari? Ito ay dahil sa genetics o genetika. Ang bawat magulang ay nagdadala ng natatanging set ng mga genes na nagsisilbing mga instruction na nagsasabi kung paano nabubuo o gumagana ang isang organismo. Kapag ka pinag-cross mo ang dalawang magkaibang lahi, eh pinagsasama mo dyan ang iba't ibang set ng genes na maaaring mag-interact o magkaroon ng ugnayan sa kakaibang paraan. Minsan ang mga ugnayan o interaksyon na ito ay maaaring magpahusay ng mga kanais-nais na katangian o magtago din ng mga di kanais-nais. Halimbawa, kung ang isang magulang ay may genes para sa resistensya sa sakit at ang isa naman sa kanyang magulang ay meron naman genes para sa mabilis sa paglaki, maaaring manahin ng kanilang anak ang parehong katangian na sa pagiging malusog at mabilis lumaki. Ang hybrid vigor ay hindi lamang tungkol sa pagsasama ng mga katangian mula sa iba't ibang lahi. Maaari rin ito mangyari sa pamamagitan ng pagpapares ng iba't ibang strain sa loob ng parehong lahi. Halimbawa sa pagpapares ng five K sweater at Golden Boy sweater. Bagamat iisang linyada lang sila ay maaari pa rin silang magkaroon ng hybrid vigor. Sa usapan naman ng inbreeding, ang paglipas ng maraming panahon, ito ay maaaring magdulot ng pagkaipon ng mga mapaminsalang recessive genes o mga genes na di kanais-nais na maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan o magpababa ng performance sa iyong mga palahi. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng genetic diversity, Pamamagitan din ng crossbreeding, maaari mong mabawasan ang mga mapaminsalang genes na to at maibalik ang sigla ng isang linyada na humihina na dahil sa inbreeding o pagpapalahi na magkakalapit na magkakamag-anak. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang hybrid vigor ay hindi garantisado sa bawat pagpapares sa ating mga pinapalahi. Nakasalalay ito sa mga partikular na kombinasyon ng mga katangian ng mga magulang at kung paano nag-i-interact at nag-uugnayan ang mga katangian na to. Ang ilang mga pagko-cross ay maaaring magresulta ng mga anak na walang ganong kagalingan, habang ang iba naman ay maaaring makabuo, makapagpalabas ng talagang mga super sa kahusayan. Napakahalaga na maingat na piliin ang mga magulang para sa iyong mga pagpaparisin at hanggat maaari ay dapat kang pumili ng mga individual na may magkakatugmang katangian at matibay na genetic background. Sa paggawa nito, pinatataas mo ang tsansa ng pagbuo ng mga anak na merong hybrid vigor. Dagdag pa rito, mahalaga na patuloy na suriin ang performance ng iyong mga manok at ayusin ang iyong breeding na naayon sa iyong programa. Hindi lahat ng iyong iko-cross ay magiging matagumpay, pero dahil sa mga gagawin mong pag-eksperimento sa pagpapares, ay matututunan mo rin ang tamang sistema. Maaari mong patuloy na pagandahin ang iyong mga materyales sa pagpapalahi para makapagpalabas ka ng mga manok na mas malakas, mas mabilis at mas matatag sa bawat henerasyon. Sa atin naman konklusyon, ang hybrid vigor ay isang makapangyarihang kasangkapan sa pagpapalahi ng mga manok at nagbibigay ito sa mga breeders na makapagpalabas ng mga manok na may mga superior na katangian sa pamamagitan ng pagkukross ng iba't ibang lahi o linyada. Sa pamamagitan ng pag-unawa ng mga prinsipyo ng genetics at maingat na pagpili ng panglahing materyales, maaaring magamit ng mga breeders ang kapangyarihan ng hybrid vigor upang lumikha ng mga manok na lamang sa galing pagdating sa paligsahan. Bago ko tapusin ang video na to, ay alam ko na may mga katanungan ng ilang sa inyo na kung ang hybrid vigor at ang N I C ay iisa lang ba. Ang hybrid vigor at ang N I C ay pareho yan na konsepto pagdating sa pagbibreed o pagpapalahi. Pero gumagana ang mga ito sa magkaibang paraan. Ang hybrid vigor ay tumutukoy sa kaganapan kung saan ang mga anak ng dalawang magkaibang lahi o linyada ay nagpapakita ng mga katangian may mas mataas na antas kaysa sa parehong mga magulang. Nangyayari ito kapag ang mga genes mula sa iba't ibang magulang ay nag-i-interact sa paraang nagpapahusay sa mga kanais-nais nilang mga katangian at nagtatago din ng mga hindi kanais-nais. Ang hybrid vigor ay karaniwang nakakamit sa pamamagitan ng crossbreeding. Sa kabilang banda, ang N I C naman ay tumutukoy sa isang tiyak na pagpapares ng dalawang individual na palaging nagpo-produce ng pambihirang mga anak. Para itong paghahanap ng winning combination na palaging nagpapalabas ng mga kampiyon. Ang N I C ay batayan sa obserbasyon na ang ilang kombinasyon ng mga genes mula sa particular na mga individual ay mahusay na nagtutulungan na nagreresulta sa mga anak na may mga natatanging katangian. Sa madaling salita, ang hybrid vigor ay tungkol sa pangkalahatang pagpapahusay ng mga katangian sa pamamagitan ng crossbreeding. Habang ang N I C naman ay isang tiyak na pagpapares na palaging nagpo-produce ng pambihirang mga anak dahil sa pagkakatugma ng ilang kombinasyon ng kanilang mga genes.
Para sa ating follower na si Brian Meneses, sana ay nakatulong sa iyo ang video na to. Maraming salamat din sa lahat ng nanood ng video na to at kung nagustuhan niyo naman ang topic natin, ay huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayong lahat sa ating mga future videos. Ito pong muli, si Bobby Nasino ng Sabungista T V.